Mamalengke na po ta guys. Good morning. Dito ta guys, oh. Dami nating pinamalengke. Mapuno pa to mamaya. Gawa tayo ng drinks. Guys. Ganito ang buhay ko. Every week to guys, Saturday. Gawa tayo ng ano. Hindi to mawawala sa kanila araw-araw. Lalo na yung magluluto ka. Kasi ito yung uling sa atin. Tas lagyan ng pabango nila. Mahal to guys. Nanapunta diri guys sa lain nga tindahan. Kaya ang akong paliton wala dito tanan. So nanapunta diri oh. Dali-dali ko guys kay mulakaw nga akong amo, gamiton niya ang kuan ang A T M. Na amang good A T M ba ya akong gamit ug mangumpra ko guys, char. Nako diri sa laing tindahan kay ang uban walay stock didto. So magdali-dali ko kay mulakaw nga akong among laki. Gamiton niya ang iyang bank card guys, charot. O tingnan nyo, ganyan. Tiwalang tiwala yung amo sa akin ba. Dali-dali ko guys kay mulakaw nga akong amo, gamiton niya ang kuan ang A T M. Na amang good A T M ba ya akong gamit ug mangumpra ko guys, char. Nako diri sa laing tindahan kay ang uban walay stock didto. So magdali-dali ko kay mulakaw nga akong among laki. Gamiton niya ang iyang bank card guys, charot. O tingnan nyo, ganyan. Tiwalang tiwala yung amo sa akin ba. Naman na ta guys, oh. Magdali-dali ta. Magpapanso na ta. Magpapanso na ta guys. Ta guys, na ko'y bike guys, oh. <laughs> Nami diri sa desierto, na ko'y bike, oh. <laughs> Eh baro, charot ang mga bata naglaro tapos magbike daw ko. Ganda ng bike kaya oh, may side mirror, meron din dito sa likod. Popcorn na guys, free. Dito tayo, meron ditong palaruan. Doon sa baba guys, ano na yan siya doon, dagat. May gustong maglaro. Ano yung si ilaw nila dito? Hamod! Where you go? Puntahan ko yung alaga ko guys. O yan. Merong ano dito. Tindahan ng popcorn, corn.
Hindi ba nila doon? Oh guys, andito kami sa malayo ngayon. Isang oras yung biyahe namin papunta dito sa chalet. Yung tawag nila chalet, kumbaga sa beach. Na merong sariling ano, bahay yung ano ng amo ko dito. Hamod! <laughs> Yung alaga ko hindi ako nakita guys. Doon siya. Yung lugar. Doon may nag-birthday kasi doon. Ayan, gusto mong kumain, meron doong pagkain na free. Guys, andito kami sa ano, sa malayo, sa chalet na naman, sa dagat. Ang lamig. Ang lamig dito.
The next day.
Hi guys, kumusta? Again, si DANGSMIE Bohol. Hindi ko sinuot yung ngipin ko guys. Happy New Year pala, ay belated. Ang New Year pa naman kasi January two thousand twenty-four pa. So ayan. Bagong buhay, bagong taon, bagong taon, bagong buhay. Pero yung ngipin, hindi pa rin nabago. Ayaw nga pala guys, naboboring ako sa life ko dito sa Kuwait ngayon. Kahit ang tagal ko na, napipil ko pa rin yung homesick. Naglagay na lang ko dito sa ano. Dito ba yon? Ganito ba yon? Um, tulog pa naman yung amo ko guys. Hinaan ko lang yung boses ko kasi ano, mm, natutulog pa sa lahat. So ang gising, ang dalawang katulong pa. Ako at yung kasama ko. Hindi ko pala sinuot yung bago kong ngipin guys. Diba yung video ko na napagawa ako ng postiso? Ito siya oh. Sinusuot ko siya pag nandyan yung amo ko. Pero pag wala, napipil kong masakit. Kasi ito siya, yung ngipin ko dito guys. Parang umano siya, yung tawag doon yung kumapal na nagpula-pula. Parang gusto ko na itong matanggal. Kasi napipil ko yung sakit guys ah. Kaya naisipan kong tanggalin kasi nagaganon-ganon siya guys. Ang dami kong mga araw na sinayangan na hindi ako nagagawa ng video kasi parang hindi ako komportable magawa ng video guys dito. Kasi maliit lang yung bahay, wala din akong kung ano yung gagawin ko. Guys, oh, yung ngipin ka.
Pangit yung pagkagawa guys kasi ay, ang ngipin ko maluwang siya. Gumaganon siya. So hindi siya tupong ah. Ah, ah. Maluwang siya guys. Pero hayaan nyo na pagdating ko na sa Pinas. Para pag ipabunot ko ba. Tapos lahat na yung pustiso, di ba? Hmm. Yeah, yung ngipin ko. Alam niyo guys, ang bilis lang ng panahon. Ilang buwan na lang tapos na yung kontrata ko sa June twenty twenty-four. Hindi mo lang mamalayan. Tapos wala ka pang ipon, wala ka pang pera kasi inuuna mo yung bayaran mo sa Pinas yung mga ano mo doon, katungkulan sa pamilya. Pero at least guys, talagang bago matapos yung taon na to, yung lupa ko tapos na rin. Siguro pag tinapos ko yung pagbayad, yung binayaran ko lang talaga, tapos na yun guys. Pero sinadya ko kasi hindi ko muna tatap-, tinapos ang pagbayad ng lupa ko. Kasi parang may something sa papel ba. Kaya pag uwi ko, asikasuhin ko. Ano lang naman kulang ko guys. Mga twenty plus, twenty k um, papapataas ng kulang ko. Sa worth of one hundred fifty thousand. Pero okay na yun guys, at least. Pag uwi ko, pag uwi ko, wala na akong isipin na bayaran. At least nakabayad na ako. Tapos, ang isipin ko ngayon guys, yung pag-aaral na yung pag-aaral sa anak ko kasi magka-college na siya. Graduate na siya ngayong July ng K twelve. Guys, alas diyes kape na, tulog pa yung amo ko. Kaya dito muna tayo sa kwarto kasi doon wala naman tayong gagawin. Tapos na kami naglinis. Antay na lang nagkikising yung amo para manghingi ng kape or something na kakainin nila sa breakfast like mga toast, biscuit, ganun. Kaya dito muna tayo sa kwarto. Pa-relax-relax muna kasi mamaya, because today is Friday, char. Baka aalis na naman kami, punta kami ng mall, punta kami kung kahit saan kasama yung alaga ko. You know na, buhay nani. So, ayun pala guys, yung hair ko, naughty hair. Tiis-tiis muna ang naughty hair ni Gandang daw, charot. It's my pure original beauty, char. Tingnan yung kilay ko, hindi yan piki ah. Totoo yung nakilay ko na walang man lang katanggal-tanggal. Yung ilong ko matulis. At yung mukha ko makinis, char. So, ayan lang guys. So, thank you for watching this video. Bye!
Expire na ni siya guys. So kanang siyang ilabay kay mangumpra na mi ugma. Among amo di mosugot og mukaog expire.